Ayan mga kajuit. Undawi ako dito kila Sunny at Sandy. Kaya lang mukhang wala na naman sila dito. Naghahagilap na naman si Daddy Juit. Andun na naman yung mga yun. Sa ginagalaan nila. Sunny, Sandy! So wala nga po dito mga kajuit. Ay, talaga yung dalawa na yun. Ayaw na nilang uh, mag-stay dito. May nagbigay na naman ng ano, kubos. Ah, dito pala sila. <laughs> Kala ko wala kayo eh. Ah, very good ah. Ay, nandito pala sila mga kajuit. <laughs> Hello. Ano? Uh, very good. Dapat ganyan, umuwi kung gumagala. Ha? Ay, kala ko papagurin nyo na naman ako eh. Ah, nandito pala sila mga kajuit. Hello, mga bibi ko. Ha? <laughs> Ganyan dapat marunong umuwi, ano? Hmm, tapon lang natin to. Ay. Ay, baby. <laughs> Hello! Hello, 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 hello! Hmm. Si ano? Para kang si ano? Si Brownie, ano? Tawag dito. Parang bra- si Brownie po si ano? Si Sandy. Hmm, sandali, sandali. Linisan natin. Labas na dyan, ano, Sandy? Buti naman bumalik kayo dito. Ah. Oh na, oh na, oh na. Ay sos, pau-pau na, nagpau-pau na. Uminom muna bago magpau-pau. Ito, ito pagkain nyo. Kinuha ko to sa ano pa, ma, sa planta mga kajuit. Hinimay-himay ko yung manok. Ah.
Sandy, labas na dyan. Mhm, mhm. Mahilig sa ano si ano, sa tubig. Gusto na naman maligo nito. Maligo ka? Ha? Gusto pong maligo. Dali, lagay ko lang dito saglit to. Gusto magbasa ni ano? Ni Sandy, labas na dyan. Hindi mo gayahin si ano? Si Sunny. Kain na, Sunny. Hmm. Busog na? <laughs> Gustong gusto maligo mga kajuit ni ano? Ni Sunny, naiinitan. Ah. Naiinitan ang batutings. Ha? Ang tutatings na to, naiinitan. Sandy, halika na dito, Sandy. Ano talaga yung uh, balahibo nila, naka-design na pang disyerto. Hmm. Tama na, tama na. Hindi rin maganda yung panay ang ligo. Ibisik mo na yan. So iwanan ko na lang to. Tapos dalhin ko na naman tong isa. Ah, iba tong nagdala ng tubig dito ah. Yan muna. Labas na dyan ano. Sandy, labas dyan. Mabuti na lang mga kajuit ano. Hindi sila, bumalik din sila dito. Kala ko naglagalag na naman sila. Kagabi po kasi nandun sila sa ano, kila Rogelio. Kailangan talagang mai-contain to dahil uh, malapit na rin po silang ano, iuwi. So ito po yung update natin kila Sunny at sa Sandy. Friday po, hindi ko lang alam kung uh, ma-upload ko din agad tong video dahil uh, napakahina po ng signal ng internet dito. Si Sandy po is uh, nandun po sa loob. Maluwag po kasi sa loob yan, masikip lang dito sa ano, sa bungad. Hindi ko naman na makuha dahil nandun siya sa loob.
Oh, sige na, kain na. Ayos ko lang tong ano nila. Pagkain. Ayan oh. Sige, paspasan mo kumain. Matatangkad na aso to mga kajuit. Ang haba ng paa. Yung katawan nila is ano, ah, hindi bilugan. Parang katawan ni Brownie nung uh, pinauwi po siya sa Pilipinas. Hmm? Parang madungis lang mga kajuit dahil ano, ha, pinaliguan ko. So, tatanaw tayo ng ano doon. Hmm? Hmm? Paano gawin? Huwag kayong alis dito, ha? Ha? Sunny, ha? Ha? Ikaw yung ano dapat susundan ni Sandy, ha? Walang aalis dito para uh, may uwi kayo sa Pilipinas. Hmm, may nasama pa lang ano. Maliit na buto. Sige, kumain ng marami. Sandy! Sandy, labas na dyan. At saka doon po kasi mga kajuit, uh, mainit din doon kapag ganito, wala naman silang masisilungan. Kaya siguro bumalik sila dito. So salamat naman at uh, hindi na ako napagod na puntahan pa sila doon. Nagulat ako kasi walang sumalubong, yung pala nandiyan lang sila sa loob. O, paano? Iwan na ha? Huwag na susunod sa akin ano? Ha? Balik ako mamayang hapon. Tutulog lang ako. Hmm? Ang bait-bait ni ano, ni Sunny mga kajuit. Si Sandy medyo ano siya. Ah, parang si ano noon, na parang alimasag na nagtatago sa butas. Bye-bye na no. Huwag na susunod, dyan na lang. Ayan, nasa ano na po tayo, uh, Tuta Serye episode nineteen na. Ayan, uh, hanggang kailan ba ang pag-aalaga natin sa mga tuta na ito dito sa disyerto? Abangan ang mga susunod na kaganapan sa buhay ni na Sunny at Sandy, ang abandoned puppies dito po sa disyerto, dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Muli, ito po si Jo It Yourself Vlog na nagsasabing, God is good all the time.